Hello everyone! Welcome dito sa McDo. So ang gagawin ko ay magmumukbang ako ng pinakapaborito kong hamburger sa balat ng lupa. Alam nyo talaga, itong Big Mac at kahit ano pang burgers dito sa McDo, basta sinabing McDo, mabilis pa ako sa alas 4. Ito talaga yung pinakapaborito kong kinakain. Iba talaga yung lasa ko, hindi dahil sa imported ang lasa, hindi ganun eh. Yung ba talagang iba yung pakiramdam ko pag kinakain ko, nalalasahan ko talaga yung sarap. Yung mga iba kasing sikat na mga burger dyan, siguro sa iba masarap sila. Sa bagay, masarap din naman sila, pero iba talaga yung sarap na sarap talaga ako dito sa Big Mac ng McDo. Iba talaga yung lasa ng patis nila na walang katulad. Kaya lang, kahit na nagmumukbang ako, di naman talaga ako ganun kabilis kumain. Hindi naman, kasi mas masarap 'di ba yung kumakain ka ng unti-unti para malasahan mo yung paborito mong pagkain. Yung matagal mong kakainin, mga 30 minutes to isang oras. Isang oras daw eh, ang tagal naman nun. So, mga 30 minutes, 15 minutes ba? Basta, dapat mabagal yung kain. Kaya lang dahil nagmumukbang ako, kailangan kong bibilisan yung pagkain ko. Lalo na hindi naman basta-basta Big Mac lang yung kinakain ko, may inumin pa at french fries. At yung french fries dapat hindi lang isa-isa yung kinakain ko. Tsaka dapat meron siyang ketchup para mas masarap at malasahan. Kailangan talaga ay mabilis ako. Mabilis akong kumain at wag lang mabubulunan. <laughs> Habang kumakain ako ay magkukwento na lang ako. Ang totoo nun, bago ako pumunta rito ay pumunta muna ako sa isang therapy. Yung bang dumadalo yung kuryente sa katawan mo. Basta hindi mo siya nararamdaman, pero kapag merong humawak sa'yo na wala sa upuang yun na may kuryente ay makukuryente kang bigla. Doon mo mararamdaman na may kuryente na palang dumadaloy sa katawan mo. Maganda siya, nakakatulong dahil ako hindi na gaanong nag-e-exercise. So sa mga taong hindi nag-e-exercise ay maganda yon. Lalo na sa mga taong may sakit kagaya ng diabetes, ng yung mga may sakit sa puso, may sakit sa balat, At kung ano-ano pang sakit, lalo na yung mga may arthritis, tapos yung mga, siyempre sumasakit ang tuhod. Ako, laging sumasakit nga yung paa ko. Di naman talaga totaling sumasakit. Masakit lang siya, kunwari pag pumapanhik ako ng jeep or ng hagdan, ang hirap talagang umakyat. Ang sakit-sakit ng mga paa ko. Kasi sabi nila, pag diabetic ka daw, ay naapektuhan talaga yung mga binti mo. Kaya siguro ganun dahil diabetic ako. So kahit na diabetic ako ay paminsan-minsan naman ay kumakain din ako ng bawal. Hindi naman madalas, di ba? Kagaya ng kape na yan. Dapat hindi ako umiinom ng ganyan, di ba? Dahil matamis, may mga chocolate pa yan. Pero dahil madalang lang naman ako magmukbang, so inoffer nung nagtatrabaho dito yon, kahit na ang totoo nun, gusto ko ordinaryong inumin lang o tubig lang. Pero siyempre dahil pinagbigyan ko, ayun, napadagdag yung gastos ko dito. Pero okay lang, total madalang lang naman. So eto guys, binibilisan ko ng kumain. Siyempre kailangan ay mabilis. Kaya lang kapag sobrang bilis yung pagkain mo, hindi mo gaanong nalalasahan yung kinakain. Ang importante ay nag-e-enjoy ka sa kinakain mo, di ba? Pero siyempre iba yung mukbang, mabilisan talaga. Sa susunod, magmumukbang ulit ako dito sa McDo dahil ito talaga yung pinakapaborito ko. Walang magagawa yung iba, basta ito yung paborito ko. <laughs> Hanggang dito na lang ako sa aking pagmumukbang at magpapaalam na ako sa inyo.